Balik ka, kuya!
Diyan oh.
Ma, ma, ma- ang laki ni Kuya. Baka hindi kaya ni Hershey to. Nakalay na lang. Oo nga, nakalay na. Okay.
Lupit mo.
Relax lang, boss.
Muntik na. Ah. Ah. Oh, wala na, wala na.
Bracelet.
Teka lang.
Bracelet yan.
Wait, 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 wait.
Hindi siya maaray oh.
Ito.
Teka lang ha. Wala na, nakalay na. Kasi yung mga naglaman sa loob, nandun pa. Ayun oh. Pagpahingin muna natin, tingnan natin kung ano. Kaya niya nang ilakad maya maya. Hirap.
<laughs>
Ah, ano, ano.
Ina-action niya yung sinasabi mo.
Pagpasensya niyo na po si John Paul, ano na po kasi yan. Matagal na po kasi hindi nakakapunta ng Antipolo yan. Namimiss niya na po yung amoy nung ano, ng marami sila. Ganun. Di muna kayo, God bless sa lahat. Ano, tingnan natin kung makakalakad na ng normal si Sir. Check natin maya maya. Okay game, so si Kuya yung kaninang may tama sa tuhod. Na- Na-fix na namin yung tuhod pero during checking, so napansin namin na may masakit dito daw sa balakang niya. Kasi disgrasya yan eh. Naupuan dito yan si Kuya oh. So may tama na daw siya sa balakang simula nung elementary. <laughs> Ilan taon ka nun, sir? Nung nagka-damage yung likod mo?
Ano pa, 14.
Na paano yun?
Na basketball pa rin.
Ilan taon ka na ngayon, sir?
Ano na, 33 na.
Ay.
Anong grade mo na yun? ah?
Tangina. Sige, tanggal ang t-shirt, dapa.
Ano lang, tiis-tiis sa sakit.
Hindi mo pina-check up yan?
Wala.
Ano to si kuya? Pilay-pilay na maglakad. Malapit na maparalyze. Hindi pa nagpapacheck up.
Dapak, dapak ka, kuya.
Sir.
Guardian lang ako.
Sir, urong ka dito, sir. Ay, ang laki ng nagbago sa ano, ma- magic. Iba na lakad mo, no? May nag-iba pa lalo, no?
Hmm. Medyo mabilis-bilis na.
Mm.
May pababa nga ako dyan kanina.
Mm.
Ang bilis na yung lakad.
Hindi mo sinagad yan.
Ha? Cavite.
Pababa mo na ako, boss.
Ano ginagamit nila Charles eh?
Oh, para malaman din ng lahat. Sir, ano pong trabaho niyo, sir?
Tapos ang po.
Business.
Nagbubuhat ka dun, sir? Hindi naman masyado.
Wala, ano lang, kahit tulog.
Oh. So, mukhang malambot tong ibalik. Kahit sabihin na natin since 14 years old pa siya at 33 na si sir. Taon na yun. ah. Mukhang madaling ibalik kasi hindi naman mabigat yung trabaho niya. So, yung daily routine nyo, it's really matter talaga pag may ganito kayong tama. Saan galing? Ano ba yun?
Sumasakit talaga yan boss pag ano yung naliligo ako.
Mm. Sir, taas mo kamay mo.
Madali lang yan.
Suppose ano, na, na pag na ano ako sa aircon.
Kanina hindi madali. Mm-mm. Sa boss. <laughs> Big na.
Grabe.
Oo.
Ano yung mga dati sa school, cramping, cramping.
Pak. Pak. Nakalabas na yung dila eh, no?
Ang ina, alam ko, cramping dapat yun. Mukhang sinapian ah.
Yan.
Eh! Paul. Ayan, napakita namin ni Marvin.
Mythic ano ka na? Ay, ilan na star mo?
15.
Tanga, lalaroin ko yan sa ano.
Sa asawa ko ang ganyan ng 15.
Oo nga, eh, no.
Mythic.
Magaling siya mag-ML.
Hmm.
Ha?
Ano siya dito sa Bulacan eh.
Bing, tira puro pababa. Bilisan lang natin to. Ikat na natin to agad kasi gawa ng ano. Kanina pa pala to. Ang haba pa naman video nito ni Kuya.
Sa Bruno.
May tuhod pa to, no?
Hmm. Kuha mo nga, Paul. Naawa na ako sa'yo.
Oo, puno na.
Ano ito? Kawawa sa'yo yung tissue.
Yung nandito nakasabit?
Paul, Hershey, atake nyo nga. Bing, baon mo. Habang inaano nila para mabilis.
Dami ng basa-basa.
Kurot ka ng kurot eh.
Mhm.
Tulungan ka na.
Saba, saba.
Ano sa kanya yun?
Ewan ko.
Ha? Bing.
Sir, sumasakit yan sir, dito lang.
Oo.
Harap ko dito sir, sa kabila. Tagilid sir.
Oro ka dito, kuya. Ay, harap ka dito, kuya.
Nagigid si boss.
Tagilid.
May nilalamig ka ba sir?
Oo. Bilog pa, boy? Hindi na. Bilog din kanina eh. Ha?
Oh, yun.
Tumayo na sa lamig. Si ate, si ate, ang kursunada yung nipple mo, hindi yung gold na eh.
Nasa sabi na sir.
Harap ka dito, kuya.
Si ate na nag-edit.
Harap si muna ako.
Balik na naman tayo tatlo sa ano? Bawal magmura.
Nakaraan mo yun, pinag- pinagalitan ako.
mm.
Kanina.
Ay, kanina.
Ah, nag-aano siya.
Sir, no? Nag.
Dry skin.
Hmm.
Diyan muna kayo, tingnan natin si sir.
2.33. Ayusin ko lang.
Sa totoo lang, ang concern lang talaga niyan, pumunta yan dito tuhod. Kahit yung chat niyan, ang sabi niya ta- talaga tuhod eh. Ngayon, nung pagdating dito, sabi ko talaga hindi talaga pang tuhod yun eh. So, may gano'n kayo sakit, tas ano, damay-damay na. Alam mo yung parang kung saan saan na nanggagaling or ang dami nang may masakit. Tapos hindi nyo na alam kung saan pupunta or marami na kayo nasubukan, tapos hindi pa rin nagiging okay. Punta kayo dito, baka magawa natin ang paraan yan. So, paano? God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Ang bayad pagtapos mahilot, no advance payment. God bless po. Eh, konti. So, game. Sir, ugaliin to sir ha. Tagilid, upo, tayo.
Saan ba to?
Mm.
Tagilid.
Yes, boss.
Saan nakita?
Kasi, ah.
Sinidoro?
Upo.
Sa may bintana.
Meron pa ba yun?
Yan.
Sa'yo na yan.
Sir, tayo.
Sa'yo na.
Diretso ng likod ah. Yan. Dapat ganun. Lakad ka nga dun, sir. O, ayan yung normal na lakad. O, di ba? O. Sir, balik dito, sir.
Pwede ba tumakbo ba?
Hindi pa pwede, uy, sir. Upo ko tayo ko muna dito, sir. Ay, diyan muna kayo. Pagpahingay muna namin. Pamaya, pakita na namin kapag naglalakad, papalakad natin sa labas ng normal. So, God bless po sa lahat.
Ano ba, may kasamang tumbling?
Sa labas lang ah.
Ah, uy, hindi ka pa pwede kumilos sa ma, ma- ano ha.
Sa labas po, kuya.
Yes, sir.
Hanggang sa...
Ayos ba? Sino?
Tsaka lang boss, tsaka.
Tuhod.
Tingnan mo lang. Kanina ko pa ito na-check. Check. Pinatawag na nga namin yan eh.
Yun, nakakababa na ng hagdan na may tiwala na.
Pinapawisan yung lakas ng braso ko dun ah.
Sige, kuya.
Kita.
Malamig kuya yung kamay. Wala na. May masakit pa sa'yo, kuya? Wala na. Sige po, pasok.
Pwede ba magtumbling?
Pwede. <laughs> Di ba pwede?
Tapos yung
Sabi, napanood mo yung babaeng pinalakad namin na kinuha namin sa kotse?
Ayun na, ayun na.
Ay, na tiga Masbate.
Hindi pa sir.
Uy, tiga Masbate daw. Tapos paralyzed daw, kinuha sa kotse oh. Kilala niyo yun? Kilala mo yun.
Taga Masbate ako sir eh.
Pakita niyo yung lakad ni sir! Ah,
Uy, lamig.
alanganin yung sakit niyan, di nagpapacheck up yan si sir. So wala na itong tanungan. Nakita niyo naman kung anong improvement na sir. Natutulog na daw siya.
Oh, wow.
Paul, ang sabi ito ni Kuya kanina, Paul, iwanan daw yung ano?
Yung ano, kahit sampung piraso ano lang.
Uy, nagsusulat ka, sumbong kita ah.
Sampung ano, bra- bracelet.
Bracelet. Ah.
Sampung piraso ng bracelet. Yung ano, tingi-tingi.
Sir, may sasabihin ka ba? Ha?
Salamat, magpapasalamat lang ako.
Salamat
Eh,
Ah, basic, basic.
lang.
sa ano, Team Hilot.
Sa lahat lang.
Bossing.
Hilot. Mali yun ah.
Hilot pala, Tonyo.
Sir, sir, ilan, ilan manghihilot?
Wala, wala.
Teka lang, ilan manghihilot, sir?
Ito, ito, pangwalo.
Pangwalo kami. Yung sa Balakang.
Wala.
Kami lang nakahanap nun?
Tagal na, ano pa ako nun, 14 nga nung nabagsak talaga 'to.
Oh.
14. Ilan taon ka na ngayon?
Bahala na kung anong ga- ilalagay natin sa ano sa title. Pero pag may ganyan kayong case, basta pilay sa likod, saka pilay sa tuhod.
Ang dami, wait lang.
Papasok na!
Ang dami pumunta dito na hindi alam kung ano yung tawag sa atin eh, kay kuya.
Ano?
Ano?
Hilot.
Kuya, ano yung sinasabi mo, kuya?
Team Hilot.
Like, <laughs>
Minsan nagiging, minsan na nagiging pangalan ko dito, Jonathan. Ano pa si?
kahit di ka kilala, eh, pumunta sila dito.
Minsan pumunta dito, hinahanap ako. Asa ba si Jonathan? Sino yun? Yung manghihilot ko. Sino yun? So ika-cut na natin to. Hirapan ako nito. Sino ba na asawa nito? Pinahirapan ako nito. Sobra. Tingnan nyo. Division dapat namin to kasi pinahirapan ako nito ni Kuya eh. Paltos-paltos na oh. Kasi ito, si Idol na ano, tuhod, tapos na.
Hello po.
Tiga ano yan? Tiga sa sir?
So may mga problema dyan sa Nawasa dito sa mga taga Bulacan.
Kalokan, sir. Kalokan po.
Ito, hanapin niyo yan.
Oo.
Guard yan.
Sugudan niya to si kuya.
Oo, tama. Sa mga tiga Bulacan po na ano, may problema sa nawasa, hanapin niyo po to. Gwardiya po yan doon si Idol.
Kala ko siya yung may-ari.
Oo. Ano siya may-ari, no? So, paano?
Sir, pwede magpasalamat?
Oo, sir, oo. Oo.
Pinilit ka na, papasalamat ka ba?
Nagpapasalamat po ako sa team Anthony Kram Hilot.
Mali!
Ah, sir, ilang buwan na ba to?
Sir, ano to sir?
Ah, ano, basado niya pa yun.
July. July tapos hanggang ngayon po. Bali, ang humilot nito sir, apat.
Tang- Isang taon na pala eh. Oh, walang banggitan ng pangalan ah. Oo.
Apo sir, ang humilot po nito apat. Sabi sa akin, ipahinga ko lang daw ng buwan. Tapos, okay na. Di ang, ang ginawa, ang ginawa ko sir, itong January,
Mag-iisang taon ng pahinga mo ah. Oo.
Kaya kailangan July ulit.
Hindi na. Hindi, dapat, oo, dapat pinahinga mo hanggang July. Kasi,
one year sir.
Di ba, di ka ata sila inig eh.
ha?
Pahinga mo ata ng buwan. Buwan ng July din.
So ano po, sa kulang-kulang isang taon hindi yan nakakatalon, pero hindi ko pa tatalonin, pinatesting na namin yan kanina. Hindi ko yan pa tatalunin kasi gawa ng dalawang beses na namin tinira yan kasi inayos, tinesting, inayos ulit. So, ito naman sa balikat. Ang hirap nito. Hindi to basta-basta pero si Sir dito ba? Ano, pahirapan talaga to. Kung sino po yung asawa nito, palitan nyo na yung braso. Ha? So paano po? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Good morning po sa lahat. It's already 3 a.m. Cut.